Paano sisimulan? Saan ko ba dapat umpisahan? Saang banda ba ako magsisimula para ikaw lang ay makalimutan? Kung sa bawat paglingon ko, naaalala ko lang ang tayo. Paano ko tatanggaping wala na tayo kung alam ko sa sariling di pa ako handang bumitaw sa'yo? Paano kita mabubura kung sobrang linaw pa rin ng mga ngiti mo sa aking alaala? Paano ko haharapin ang bukas kung hanggang ngayon ikaw pa rin ang gusto kong makasamang tumupad sa mga pangarap na binuo nating dalawa? Paano mawawala ang sakit kung kailanman di ka mawaglit sa aking isip? Ang hirap. Sobrang hirap tanggapin na sa akin ikay wala na. Nasanay kasi ako. Sinanay mo kasi ako. Sobrang nasanay na palaging nandyan ka. Kaya di ko na alam kung paano na ako ngayong wala ka na. Hindi mo naman siguro ako masisisi kung bakit ganito ang nararamdaman ko. Inakala ko kasing panghabang buhay na tayo, pero mauuwi lang pala ang lahat sa ganito. Saan ko ba kasi sisimulan? Paano ko ihahakbang ang mga paa papalayo sa'yo? Kaya ko na ba kayang harapin ang bukas kahit alam kong wala ka na sa tabi ko? Paano ko ba tatanggapin ang istorya nating dalawa ay umabot na talaga sa dulo nito? Puso't isip ko ay puno ng paano at saan. Naguguluhan kung ano ang isasagot sa mga katanungan na yan. Kasi sa totoo lang, hanggang ngayon hindi ko pa rin alam. Nalilito pa rin ako, nasasaktan at nahihirapan. Pinilit ko namang gawin, pero hindi ko pa rin kayang bigkasin sa'yo ang salitang paalam. Paano ko ba kasi tatanggapin ang minsang pinangarap ko noon? Naglaho na lang na parang bula ngayon. Ang taong minahal ko noon, iba na ang minamahal ngayon. Ang taong minahal ko noon, ang taong inakala kong ipapanalo ako hanggang dulo, ang taong inakala kong magiging tamang tao para sa akin, ay siya rin pala ang taong dudurog sa puso ko at mang-iiwan, at isang aral din palang kailangan kong matutunan. Paano ko ba maiintindihan na kailangan ko tong pagdaan kahit sobra na ako nasasaktan? Nasa pagitan ako ng wakas at ng simula. Hindi ko alam kung anong pipiliin sa dalawa kaya heto ako, nananatili sa gitna. Pero kahit di ko alam kung saan, bakit at paano, susubukan ko na lang siguro. Hindi sa gusto ko, pero ito kasi yung kailangan. Kailangan ko nang tanggapin kahit sobra pa akong masasaktan. Kailangan ko na hang tanggapin na hanggang dito na nga lang tayo. Kailangan ko na ngang tanggapin at hindi na ipipilit pa ang sarili ko. Masakit tanggapin pero buong tapang kong kakayanin. Kakayanin ko kahit wala ka na. Babangon kahit wala ka.
Alam na alam kong hindi magiging madali ang lahat pero kailangan kong umusad. Hindi lang para ibigay ang kalayaan na kailangan mo, kundi para na rin makapag-umpisa muli ako. Isang mahirap na paglalakbay ang tatahakin ko at hindi imposibleng di ako luluha sa tuwing madadapa ako at maaalala ko ang dating tayo. May mga pagkakataon na masasaktan pa rin ako sa pagkakadapa kong ito. Pero pinapangako ko, babangon akong muli at mas titibay pa sa inaakala mong ako. Huwag kang mag-alala. Makakausad din ako. Dahan-dahan man, maghihilom din ang mga sugat sa puso ko. At balang araw, maiintindihan ko rin kung bakit kailangan magtapos ang kwento ng tayo.